Nagkakalabasan na ng ilang ebidensya, mga larawan sa ilang araw na bakasyon ng KimPau sa Amanpulo. Unti-unti nang nabubuking. Ang mga unang nakakaalam talaga ay mga katrabaho. Sadyang mabilis lang madulas sa mga kuys kaya nalalaman ng mga supporters na true ang mahaba-habang bakasyon. Naganap daw umano ito noong kaarawan ni Paulo Avelino. Ito nga ang ilang komento. Nagbibigay sila ng time sa isa't isa. Walang maitatago yung suot ni Kimmy na tuwalya. Alam namin lahat kay Paulo Avelino iyan. Larawan na nasa private restaurant sila sa Amanpulo. Tumpak na tumpak na. Deserve nyo yan na mag-relax, Kimmy and Paulo, para mayroon kayong quality time sa isa't isa. Alam namin kaninong towel yan, kay Daddy Pau. Nakita ko suot ito noong nakawala si Cookie sa movie. Alam na na magkasama kayong dalawa. Huwag nang i-deny. Mas bet namin na low-key rin kayo para hindi iiyak ang mga bashers. Ayon pa sa isang komento, yes, nakita ko na yan. Yung towel, may twinning iyan. Ginagamit ni Pau. Kaya huwag na kayong mag-iisip. Sure na magkasama sila. Sa mga haters, dahan-dahan lang sa mga bagong ibabato ninyo sa KimPau. Kupas na kupas na yan. Ang mahalaga, masaya sila at syempre kami rin. Nahanap na talaga si Mr. Right. Ano man ang kasiraan na ibinabato sa kanya, lalo na kay Kim Chiu, na palaging sinasabi na napaka-OA kapag kasama si Paulo. Bubuksan ng puso at isipan, ang lakas talaga ng chemistry nila. KimPau forever na.